Grabe inita. Kung tayo pang ano, pang carrot juice.
Pila inda?
Pang carrot juice, oh. Pila ng kilo sa carrots, dam?
one hundred ninety-nine nakagwapa.
Wa pa kayo.
Pila? ninety ng bahaw-bahaw na. one twenty-three.
Lang. Ah, katong sixty-five ang ano.
Kana one hundred bago.
Oh. Labanos. Sus, inanig panit si April.
Diyan lagi ako sa imuha.
Yung luya nila, oh. Mahamis. Tara.